Daddy!
Doy! Hoy! Tigil mo na, mukhang ikaw yata yung kakasal eh. Mo?
Pero dati, di ba, nagpakasal na kayo ni Mami? Ba't po kayo magpapakasal ulit?
Doy, ang pangako ko sa mami mo, pakakasalan ko siya sa lahat ng simbahan.
Wow! Ang dami po nun. Ang daming simbahan, Daddy.
Good morning!
Mas bagay sa akin.
Lola Nova!
My handsome apo! My handsome apo!
<laughs> Ay, ma.
Yeah.
Mm. Oo.
So you're doing this again? At itinaon niyo pang birthday mo.
Double celebration.
<laughs> Oh, is this my gown?
<clears throat> Ito, nakita ko kanina. Yes.
Huh?
Mukhang yan na nga.
Ha-ha.
Oo.
Mm-hmm.
Di ba?
Oh, my.
Di ba?
What's this crap?
Gawa po ni Mami yan.
Eh, itapon mo na yan.
Costume ko po yan.
Bibilhan kita na mas maganda dyan. Hmm. Sige.
Anak, Doy, ilagay mo na muna yun sa kwarto mo.
Sige po, Mami.
Ganda ng sa.
Hmm.
Ah, ma.
Ah.
Hmm.
Miss Katherine, bakit kayo nagpakita sa groom? Baka hindi matuloy ang kasal. Kahit fitting pa lang ito at next week pa ang kasal nyo.
Hindi naman siguro. Gusto ko lang makita ko anong itsura ko katabi ng asawa ko. Sunod na ako doon. Okay.
Naku, ano pa bang ina-expect mong itsura niyo? You're doing this for the fourth time. Hindi pa ba kayo nagsasawa? Hindi ba kayo napapagod? My goodness. Ah, pag-aasikaso sa simbahan, sa reception, sa mga damit, and saying the same vows. Eh, ginagawa niyo naman, di ba?
Exactly my point, Ma. Kaya po namin ginagawa para ma-remind po kami kung gaano namin kamahal ang isa't isa at magmamahalan kami hanggang sa huli.
Tsaka ma, maraming Katherine ang pinakasalan ko when we got married. Yung first time, she was vibrant. She was kind <clears throat> and she was loving. Yung second time naman, dala na niya si Doy. And she was still kind and loving. And the third time, well, she has transformed to the person that she should be.
Ikaw din naman, habang nagdadaan ng taon, matyaga, pasensyoso, lalo na dun sa mga pagkukulang ko.
I love kita eh.
<laughs>
Siyempre.
At alam ko mahal na mahal mo kami ng anak ko.
Spare me the drama, Katherine.
Ma, hindi po kami nagdadrama. Ma, sana po kahit ngayon lang, maging masaya po kayo sa amin ni Carlos.
<laughs>
Ma, please. Kung hindi kayo happy para sa amin dalawa, just pretend. Nakakasakit kayo ng damdamin.